Good morning, good morning. Proyekto, project ni the working congressman, Congressman Ernix Dionisio, District one, Tondo, Manila. Okay? Para sa mga District one na mga may sakit. Gerona. Gerona Street. Lakad tayo. O si Bama, boto nyo yan. Nagbabalik Senado. Bam Aquino. Ayan. Dito tayo dadahan ngayon sa may Gerona. Gerona Street. Corner Juan Luna. Dito po sa District one, Tondo, Manila. Oh, yan. Oh. Kung mapapansin ninyo, makulimlim ang panahon. Nagtago yung haring araw. Dahil makulimlim, malamig sa balat yan. Hindi po mainit. O mga pusa. Ayan, kumakain sila. Palagay ko dito sila, binibigyan sila pagkain dito. Kasi kung di binibigyan yan, hindi magkakaganyan dito yan. Ayun. Malamang binibigyan nga sila. Yan, no? Napakaswerte yung mga pusa nito. Alaga sila dito, ano? Yan. Ayop man yan, dapat alagahan yan. Yan ang inyong bida, panlaban sa daga. Ayan. Ayun, isa oh, dumarating, oh. Ayan, nakaisa oh, dumarating. O, sabi niya, ako naman, ako naman. Ayan, ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. O, sugod na. Pero dahan-dahan pa siya, oh. Dahan-dahan pa siya. Walang kalabog ang pagkapunta niya. Ewan ko lang pagdating niya ro kung pwede pa siya maka, mag-isosyo ng pagkain sa kanyang mga kamag-anak. Yung isang puti na yun, mukhang nakadali ng malaking puti na yun. Ayun, yun, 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 tinatangay, yun, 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 yun. Pero delikado yan kasi mga yan, sumasagpang ang mga yan. Mga hagaw sila. Ayan, yan, yan. Meron pumupunta, oh. Ayan. Ayan, oh. Kita niyo po yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Sige, iwanan natin ang mga pusa. Alagaan niyo po yung pusa ninyo. Yan ang panlaban ninyo sa daga. Balik tayo dito sa Gerona. Gerona Street. Dito po sa District one, Tondo, Manila. Okay.
Yan. Gerona Street. Dito po sa District one, Tondo, Manila. Dito tayo dadahan ng papauwi. Okay. Padiretsuhin natin. Tatawid tayo rito. Ayan yung Pritil Market. So dito tayo. Pasyalan natin itong Gerona. Ayan ano. Mga doggies. Gerona pa rin po ito. Tumawid lang tayo doon sa Franco. Gerona pa rin. Ayan. So, Baker ng Gerona. Okay.
Okay. Walang masyadong sasakyan kasi Sabado. Walang pasok kasi Sabado, ano. Sige, tuloy lang tayo dito sa Gerona. So, tatawid tayo rito. Ito naman, Yangco, itong tinatawiran natin. Ano? Tumawid lang tayo ng Yangco. Gerona pa rin tayo. Tapusin na natin hanggang doon sa boundary, sa dulo, sa dulo. Ayan. Ayan, no. Muli natin iboto Doktor Hani at saka Yul Servo ng Manila. Ayan. Si Dogis. Ayan.
Papa. Atata. Tatayo.
Tuloy-tuloy lang tayo. Tapusin natin hanggang doon sa dulo. No? Gerona pa rin po tayo. Nasa Gerona pa rin tayo. Dito po sa District one, Tondo, Manila. Kada pagtawid natin ng kalsada, ibang barangay ang sumasakop. Alam nyo, dito po sa Tondo, tatlong kalsada lang, isang barangay. Nakapagtataka eh. Sa probinsya, <laughs> ang laki ng lugar, isang barangay lang. Dito, tatlong kalsada lang. Ano? Isang barangay. Grabe, ano? Grabe, ang dapat dito, isang barangay lang. No? Nung araw, pinopropose nilang ganun. Kasi nga daw, nagtataka sila. Bakit tatlong kalsada lang, iba ng barangay? Kaya sinasabi ko po sa inyo, kada tumatawid ka ng kalsada, ibang barangay ang sumasakop.
Okay. Ang mga bata, naglalaro sila. Ano?
Hindi ba kaya
Yan, panindang pambata yan. Ganda nito. Mapapansin ninyo, sa harapan ng bahay, ang daming halaman, no? No? Tapos meron pa nito. Kung pinailaw sa gabi to, maganda. May lantern siya, oh. No? Ayan, no? Maganda, no? Yan ang maganda sa tapat ng bahay. May mga halamanan. Ayan ang boundary. Tapos pag tumawid ka dyan, ibang barangay na may ah, sumasakop sa'yo. So, Velasquez ito. Yan, papuntang Divisoria, Velasquez Street. Dito, papuntang Road ten, papuntang Balot. Ayan, Gerona. Ayan o, sa signboard po, Gerona, oh. O, tingnan niyo. Gerona Street. Bawal magtapon ng basura. Dito po kasi usually ginagawang tapunan. Ayun yung truck ng basura, oh. Salamat, salamat po Mayor Honey at Vice Mayor Yul Servo sa inyong pagsisilbi sa mga Manileño. So yun, Yarnix. So hanggang dito na lamang po itong ating video. Ano, ito po inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista, mula sa Juan Luna hanggang dito sa ano, Velasquez. Bye-bye.